Siguro na ng konting mensahe ang ating gobernadora ng lalawigan ng Rizal. Walang iba kundi si Ma'am Nina Ynares. Gob!
Pupunta sila sa Dadala ko ng ano. Yes, everything. Everything.
Gob! Gob, pwede pong konting mensahe kay Papa, ang ating alamat ng lalawigan ng Rizal, walang iba kundi kay Governor Ito Ynares. Ano po ang mensahe niyo sa inyong tatay?
Of course, Papa, happy, happy birthday. Maraming maraming salamat sa lahat ng iyong ginagawa para sa amin, para sa lahat. At your life is a very humbling testimony. And maipakita mo na ang tunay mong mahal ay ang bawat Rizaleño.
Ano pong masasabi niyo na mahal na mahal siya ng mga taga-Rizaleño?
Ay nagpapasalamat po ako sa inyong lahat na bilang anak, nakita ko hindi nasayang ang lahat ng pagmamahal na ibinigay niya bawat oras ng kanyang buhay ay para sa inyo. Maraming salamat po.
At sa lahat po ng malalaking tao na talagang bumati po sa kanya ngayong kaarawan dito sa inyong mahal na mahal na Papa.
Maraming salamat po sa lahat ng nakaalala sa aking ama at hindi nakakalimot sa kanyang kaarawan na araw din ng mga bayani, araw natin lahat. Salamat po. Isyu ng Bayan, News Live.
Maraming salamat po, Gob. Ayan, mga kaisyu ng Bayan, ang mensahe ng ating gobernador na sa lalawigan ng Rizal. Ang kanyang daddy, ang kanyang kasama ngayon.